Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. O diba, bagong hairdo tayo dahil nagpa-short hair na tayo guys, from long hair to short hair. O diba, bagay ba? Guys, for today's video ay ipapakita ko sa inyo yung mga top 5 o yung ilan sa mga top 5 na gusto ko or dapat i-follow mo na ngayong 2024. Kumbaga ito yung trending sa Facebook na talaga namang makakakuha ka ng mga ideas at saka ng mga opinion about sa life. So, let's go at ipapakita ko sa inyo ang mga ito. So, number 1, ito na nga ang Ready to Adult the Space PH. So, ito ay tungkol sa inyong mga life. So, about advice to. Marami kayong matututunan dito kung gusto niyo makakuha ng mga advice. So, ayan ang Ready to Adult.ph. So, i-follow niyo yan guys at makakakuha kayo ng mga konting information about konting advice sa buhay-buhay mo. Kung magkaroon ka man ng problema, pwede kayong kumuha dyan and pwede rin kayong mag-post at mabibigyan kayo ng mga advice ng ating mga kagrupo dyan. So, yan ang Ready to Adult Space.ph. Yan ang aking number 1. And guys, ang next na nga natin, syempre, ay ito. Ayan ang Super Moms Club. So, para din siyang Adult PH. So, ito rin ay tungkol sa advice ng mga momshi natin na Super Moms Club. So, more on, ano dito, marami akong nababasa dito about sa single parent. So, kung naghahanap kayo ng, syempre, katulad nating mga mommies, pwede tayong humingi ng advice sa kanila. Mag-post lang kayo dyan and bibigyan nila kayo ng advice. So, syempre, may good advice, meron ding bad advice. Depende yan sa problema nyo. So, number 2, ito yung aking finalaw, ang Super Moms Club. So, meron din ako dito nga, alam ko by group by SM to eh. So, nagkakaroon din siya. I know, group by SM Super Mall. So, kapag may promo si SM about mom, ay nagpo-post din sila dito. Eh, isang beses ako nanalo dito ng 1,000 GC kasi may nabasa ako dito noon na by posting. So, eto, may recommend ko rin sa inyo mga momshi ang Super Moms Club. And number 3 natin guys, ang DIY Travel Philippines. So, nakalagay naman dyan, do you love traveling? So, do we? We want to be your number one source to help you to explore the Philippines. So, gusto ko rin tong DIY Travel Philippines. So, kung gusto niyo mag-travel, travel by DIY guys, i-follow niyo na to guys. Huwag lang tayo puro work mga mamshi kasi kailangan din natin mag-travel. Pero kung wala tayong budget, mag-DIY travel tayo mga mamshi. And ang sumunod natin na ipa-follow guys, ito. Ayan guys, ang Tipidhacks Philippines. So, ayan guys, so naka-follow din ako dyan. So, syempre, from the word tipid. So, tipid, katipiran sa buhay. So, may mga nagpo-post sila ng mga promo-promo dito guys. So, ayan, marami tayong nakukuha dito ng mga promo. And ayan, Tipidhacks Philippines. I-follow nyo na din guys kung gusto nyo makatipid. Ayan guys. So, napakadaming ano dito, mga matututunan kami, makukuha mga promo at talagang, talagang makakatipid ka dito guys. Kaya ayan, ang recommend ko din sa inyo na i-follow ang Tipidhacks Philippines. And sumunod natin syempre guys, Ang TBG The Budol Group. Ayan nga, from the word budol nga guys. Ito yung mga budol-budol. So ito guys, kapag may gusto akong bilhin sa isang sa Orange app or isang product, pinapost ko dito and then humihingi ako ng reviews. Kasi ako po isang affiliate, so tinatry ko muna isang product bago ko siya i-post sa aking page. So, TBG The Budol Group, talaga makakatulong sa inyo lalo kung kayo ay mga nagpapagawang bahay tapos may gusto kayong bilhin ng mga gamit, guys. Ayan. TBG The Budol Group, ayan, I recommend na i-like nyo din yan, guys. Sumunod natin, syempre, at syempre, hindi mawawala ang Home Buddies. Ayan, di grabe, 3.2 million members na ang Home Buddies. So, ito, sa mga nagpapagawa ng bahay, ayan, marami kayong makukuhang advice dito. Marami kayong makukuhang mga ideas kung anong mga design, and pwede rin kayong mag-post dito. So, lahat naman ng page, pwede kayong mag-post, humingi ng advice bago nyo gawin. So, eto guys, kung gusto nyo mga aesthetic, no, umuso to nung pandemic, itong mga aesthetic chemrot. Ayan, Home Buddies, may i-recommend ko sa inyo. Kung hindi ka pa naka-follow guys, ay nako, napaghuhulihan ka na. I-follow niyan for more ideas about your home. So, napakalaking tulong ng Home Buddies dahil kapag rin may binibili ako, may gusto akong bilhing product, nagsa-search din ako dito. Kasi sa search bar, kung gusto niyo malaman yung product na gusto niyo bilhin, marami doon na mag-a-appear. I promise to you. So, ayun guys, yan yung mga top 5 ba yan? O 6? Top 5 or 6 na pinalo ko sa Facebook page. So, kung hindi ka pa nakaka-follow, i-follow niyan dahil marami kayong matututunan. So, ayun lang guys, ang mga pinalo ko sa Facebook. Marami pa namang iba eh, pero yun ang muna yung ituturo ko sa inyo, o, diba? So, ayun guys, so sana nakatulong sa inyo ang aking top 5 na pag-follow sa Facebook, sa mga Facebook page na talagang nakatulong sa akin. So, yun lang. And don't forget to like and follow and syempre subscribe to our YouTube channel, ang MomshieAnne. Dahil marami akong ituturo pa sa inyo. As in, marami pa. So, yun lang. Bye! Ang ganda ng hair. Ang ganda ng hair ko, no? Bye!